Honest review kay Diwata Pares Overload. May isa tayong kababayan na nagpunta kay Diwata Pares Overload para mag-review ng kanyang viral pares. Hindi ko na siya papangalan dahil magpasa hanggang ngayon, patuloy pa rin siyang binabash ng mga tao. Hindi natin alam kung ano yung ibig niya sabihin. Gusto niya lang ba magpasikat sa social media? O gusto niya lang bang magpapansin? Or what? Di natin alam. Pero sa kanyang pagpunta ron kasama ang kanyang mga kaibigan, nag-decide siyang i-review, i-honest review ang kanyang kakainin doon kay Diwata Pares Overload. Hindi ko alam kung ilan sila nagpunta ron. Pero bago sila nagpunta ron, gumamit sila ng sasakyan, syempre. Di nang makarating na sila ron, isang oras sa 2 oras ang pagpila nila bago sila makarating doon sa pinakamismong cashier. Then, ilang oras matapos silang pumila ron, then nakuha na nila yung order nila. Lahat ng klase ng putahe in order nila. Overload pares, chicken, bulalo, buto-buto, lahat yun in order nila. Siyempre, kasama ang kanyang mga kaibigan, tinikman nila ngayon. Nung matikman nila, ang unang sinabi ng babae, guys, ang mga kamatik, hindi daw masarap yung sabaw, wala daw lasa. Ang pangalawa daw, yung chicken daw, wala din daw lasa. Tapos yung kanin daw, matabang daw, matigas. Ang tanong dito, nung matikman nila ang chicken, saan napunta? Halos lahat yata tinikman nila pero hindi naman naubos, binalot lang. Hindi natin alam kung saan mapupunta yon, ipapakain ng basa aso o kakainin nila sa bahay nila. Well, pagkatapos ng honest review nila, kung ano-ano sinabi niya sa social media na ganyan-ganyan, halos siniraan niya yung Diwata Pares Overload. Siyempre itong si Diwata hindi niya alam kung ano yung ibig sabihin ng babae na nagpunta sa kanya. 'Di ba? Ang unang pagpunta niya doon, unang pagpasok niya kay Diwata Pares Overload, yung amoy daw masangsang, mabaho daw, tapos yung paligid hindi daw ganun kalinis. Hindi una niya napuna pagkarating na pagkarating ng babae doon. Well, pangalawa, nung pagkahaba-haba doon ng pila, halos nasayang dahil ilang oras sa pagpila nila ron, na hindi daw talaga masarap ang Diwata Pares Overload. Well, sa nilabas na honest review ng babaeng to, hindi ko na siya papangalan dahil total sikat na rin naman siya hanggang ngayon na patuloy pa rin siyang binabas ng mga kapwa natin Pinoy na ginawa niyang honest review. Tayo mga tao, syempre, iba-iba naman ang panlasa natin eh. Hindi naman pare-pareho, di ba? Natural lang na mag-honest review ka sa pagkain, pero mali naman ata na gumawa ka ng vlogs, binidyoan mo tapos in-upload mo sa social media. Hindi mo man lang inisip na milyon-milyon ang nanonood dyan, di ba? Kakayanin mo ba kung sakaling i-bash ka ng mga tao? Hindi natin alam, di ba? Kung sakaling siguro, kung kaya mo namang i-handle yung ibabash sa'yo, bakit hindi? Ang pagkakamali lang kasi ng isang babaeng to, nag-vlog siya, ginawa niya ng video eh. Honest review. Ginawa niya honest review yun. Tapos kung ano yung sinabi niya, hindi daw masarap, wala daw lasa. Di ba? Isipin niyo yun guys. Kahit naman sino hindi matutuwa, di ba? Nung mangyari yung bagay na yun, syempre, nagulat na lang si Diwata na paninira po rin ginawa sa kanya halos. Hindi niya alam kung ano yung pakay ng babae sa kanya, di ba? Ayun ang pinakamali ng babae. Kung ikaw maisip ka, ba't mo gagawin yun, di ba? Sisiraan mo yung mismong tindahan na wala naman yung may-ari doon, di ba? Ang mas maganda rito, kung nakapag-aral ka man o hindi, alam mo naman siguro ang tama at mali, ba't di mo kausapin yung may-ari, di ba? Sa kanya mo sabihin yung problema mo, hindi mo kailangan idaan sa social media, di ba? At least, mapunan yung pangangailangan o yung problema na para masolusyonan. Hindi pinalaki niya pa na gusto niya pang iba siya ng mga tao para lang sumikat, di ba? Mag-isip-isip din tayo, di ba? So yun lang, sana nagustuhan mo ang video na to. I-like mo naman ang video natin syempre guys.